Magandang araw po. Ngayon po ay pangwalong vlog po natin. Day 8 po sa ating daily vlog sa ating paglilitos. Hydroponics Lettuce Kratky Method. So, ngayon po is monitoring tayo at saka maglilinis po tayo sa ating greenhouse sa loob. So, ito po ay gamit na na plastic at kailangan po itong labhan at saka i-disinfect po natin ng Zonrox. So, kumustahin natin yung ating Estrusa. Ito po ay maliliit kasi naubusan po ito ng nutrient solution dati. So, ngayon na rin again ko na. So, naubusan po kasi ito, hindi ko na monitor. Naubusan pala ng isang araw, kaya yun yung epekto nila. Samantalang yung iba naman is malulusog man po. Estrusa yan. Estrusa lettuce variety. Saka, ngayon niligpit natin to. Linisan natin to kasi dito naman ilalagay natin yung pang fourth batch, yung itinanim natin kagabi. Yung sinasaw natin kagabi, pang fourth batch yun. So dito natin yun ililipat. After mga by Saturday na naman po. Ito yung second batch, third batch. Tsaka kumustahin naman natin yung ating dito from transplanting. Ito yan. So, dito from transplanting. So, ito naman. So, kung magtaka po kayo, may maliit dito, sobrang liit. Ito naman ay, no, yung hindi maiwasan na meron talagang ganyang seedlings. So, itinanim ko lang kasi sayang naman, tutubo rin yan. At saka, nagkukulang ako eh, doon, no? Kulang ng seedlings. Kasi may namamatay talaga at saka may liit. So, ito yung dito. So, ngayon po is maglilinis tayo, magliligpit tayo ng mga kalat dito sa loob ng greenhouse.
So yun po. Checking po tayo ng water level. Okay naman po. Isa nga pala, every tanghali po is minimisting po ito ng water, plain water. Isa nga pala, yung inilagay natin dito nung Sunday is pure nutrient solution na. 100% po ng solution natin. So yun po.
So yun lang po yung ating maintenance ngayong ika 8 days, ika 8 day ng ating pagtatanim dito. So ulitin ko po, second day from transplanting ng ating first batch. So ang total age po nito is nasa 22 days old na from sowing. Yan sila. So ito malapit ito ma-harvest. Po. So maraming salamat po sa panonood. Tunghayan naman po bukas yung ating ika-9 na araw ng pagbablog. So maraming salamat po.